Narito ang unofficial psychic investigation ni Marvin Celestial para sa kaso ni Jovelyn Galleno. Sa unang parte, nakita ni Marvin Celestial na si Jovelyn ay nasa Luzon na, particularly sa Central Luzon. Di niya na-mention kung ano ang sinakyan niya papunta doon. Gamit ang kanyang leximancy knowledge, si Jovelyn ay nakita niyang sumakay sa isang lantsa o yung cargo ship. Hindi siya sumakay ng isang pampasaherong sasakyan, eroplano, barko o roro. Ang lantsang ito ay pagmamay-ari ng isang negosyante na kilala ng taong sinamahan ni Jovelyn Galleno. Ano ang partisipasyon ng amo ni Jovelyn at ng kanyang asawa? Ang manager o boss ni Jovelyn ay normal lang na mag-asawa at sila ay mabait kay Jovelyn. Wala silang partisipasyon sa kaso na ito. Ano ang kinalaman ng magpinsang Leobert Dasmariñas at Jobert Valdez Tamon? Sila ay mga fall guys, scripted, magpanggap na kriminal. Nakita niya noon ang kasunduan at may malaking pera na katumbas. Lalabas din ang katotohanan tungkol dito dahil hindi kaya ng konsensya ni Leobert ang kanyang kasinungalingan at sa pagdamay nito kay Jobert. Ang hidwaan ng magpinsan ay matagal na bago pa nakulong itong si Jobert. Hindi ito konektado sa kaso ni Jovelyn Galleno na pinsang buo nila. Ano ang papel ng mga pulis sa kasong ito? Ginagampanan daw nilang mabuti ang kanilang partisipasyon pero nirestrict niya baka siya ay pag-initan. Ang N B I ang makakapagpatunay nito sa darating ng mga buwan. Ano ang papel ng kanyang instructor na si Ace Abian? Malakas ang kanyang pakiramdam na si Ace Abian ay may alam sa nangyari kay Jovelyn at gagawin yan ng mga N B I kung papaano nila halungkatin ang nangyari bago nawala si Jovelyn at ilang araw nang nawala si Jovelyn Galleno. May nakikita siya na isang babae na ang edad ay between thirty-five to thirty-eight na lulutang na magsasabi sa kanyang nasaksihan. At ito ay makakatulong para malutas ang kaso. Si Jovelyn ay buhay at nasa mabuting kamay. Pero ito ay nalulungkot dahil hindi niya inakala o masensationalize ang kanyang pamilya. Hindi niya alam na magiging ganito katindi ang pagkasabog ng balita sa buong Pilipinas at maging sa ibang bansa. Tungkol naman sa crime scene or kung saan nakita ang buto at kalansay ni Jovelyn, bago natagpuan ito, may nakita itong sasakyan na naghatid sa mga buto at kalansay at mga gamit ni Jovelyn gaya ng mga I Ds. Sino ang nagbigay ng mga identifications ni Jovelyn Galleno kay Leobert? Ito yung kasama ni Jovelyn noong nawala siya. Alam ba ng pamilya tungkol sa nakatagong relasyon ni Jovelyn Galleno?
Actually, alam nila, pero they refuse to believe it dahil ito ay malaking kahihiyan pag tinanggap nila. Dapat lang na manahimik muna sila para hindi na madamay pa ang ibang tao. Ang ginagawang ito ni Marvin Celestial ay for entertainment and information purposes only. Hindi niya sinasabi na one hundred percent na totoo ang kanyang nakikita, pero may degree ito ng accuracy. Ang psychic investigation sa Amerika at Europa ay kinukonsidera sa korte, pero sa Pinas ay hindi, pero nakakatulong ito sa mga otoridad para maresolba ang mysterious cases at higit sa lahat, nakakatulong ito sa pamilya na malaman kung ano ang motibo ng krimen o kung nasaan na ang kanilang mahal sa buhay na nawala. Ibang-iba ito sa hula. Marvin Celestial, ano ang kanyang kredibilidad at sino siya? By profession, siya ay isang mechanical engineer, pero year two thousand, siya ay naging professional psychic at hanggang ngayon. twenty-two years na siya sa professional practice. Marami na siyang kasong natulungan mula sa pinakamataas na antas ng buhay, pati sa pinakamahirap na tao sa lipunan. Kilala man o hindi, politiko man o hindi, hindi niya tinatanggihan. Sila ay lumapit kay M C. Siya ay certified ng Harvard Lex, isang online course ng Harvard University sa practice ng profession, omens, oracles, and prophecy. Si M C ay isang professional psychic, hindi siya basta-basta, hindi siya pipitsugin. Ngayon kilala nyo na si Marvin Celestial.